Sinusuportahan ni Senador Ramon Bong Revilla Jr. ang naging panawagan ni Senate Committee on Environment, Natural Resources and Climate Change Chairperson Senadora Cynthia Villar na himukin ang publiko na makilahok sa pagtatanim ng puno upang iligtas ang mga nawasak sa kagubatan. Ipinunto ni Revilla na tama ang naging hakbang ni Senadora Cynthia Villar na dapat talagang makilahok ang bawat isa sa atin sa pagtatanim ng mga puno. Aniya, malaki ang ginagampanan ng mga puno upang mapanatili ang ating buhay lalo na sa mga panahon ng sakuna. Dagdag pa ni Revilla na kung maibabalik sa dati ang malagong kagubatan ay mas makakapagtanim tayo sa kalungsuran, mas mababawasan ang panganib na dulot sa atin ng bagyo, baha at iba pa. Sinabi pa ni Revilla na dapat pangunahan ng Department of Environment and Natural Resources ang pagpapatupad ng greening program ng pamahalaan. Hindi lang umano dapat tumutok sa pagtatanim ang DENR bagkus ay siguruhing mabubuhay mga itinanim at maging puno. Hinimok din ng senador ang publiko na magtanim ng mga mabilis tumubo at kapaki-pakinabang sa isang rehiyon upang maiwasan ang pagkalat ng kakaibang pananim na hindi kapaki-pakinabang sa bawat rehiyon. Kaugnay nito, nagsumite si Revilla ng Senate Bill No. 1538 na naglalayong lahat ng graduating elementary, high school at college student maging galing sa pampubliko o pribado na magtanim ng 10 puno bawat isa bilang prerequisite para sa graduation. Idinagdag pa ni Revilla na kaya isinumite ang naturang panukala upang susugan ang National Greening Program ng pamahalaan at matiyak na maayos ang magiging kapaligiran ng susunod na lahi ng mga Pilipino. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.